Welcome back again mga kalapatids for today's video. Yan, nagsampa na naman tayo mga tropa sa Lumban. six thirty release. Yan, sana makapag-lock tayo dahil yung apat na kinarga natin. Yan, sinali natin sa central pooling, tapos si, si Mata, tapos si Brown, sinali natin sa area pooling. Yan. Sana makapagpauwi tayo ng maganda. Apat lang sinali, apat yung kinarga natin kasing isa na iwan. Di, di na nagkasya sa training box natin na maliit. Soli pa lang mamaya yung isa nating training box yung malaki. Yan, abang-abang tayo maya-maya dahil malapit na pauwian mga tropa. Yan. Silipin natin yung iba nating warriors. Eto na mga tropa. Yan, malaki na yung ano natin. Yung inakay natin. Ano? Ayan, ito pala hindi natin nasampa sa natin kagabi. Yan, sa susunod na lang siya. Malapit-lapit pa naman eh. Yan, pero mayroon pa tayo ilalaro sa susunod. Kasi malapit na rin sa M M P C yung South. Baka ito ibabalik natin to ng South ulit. Pagpatuloy niya ulit. Tapos ito, kakarga rin natin to ng sa M M P C. Marami pa tayo malilipad ngayon. Yan, good luck. Sana maganda pa uwi natin. Sana makuha natin sila sa pagdating dahil isang cellphone ang gamit natin sa pag-lock. Yan. Good luck mga tropa.
A few moments later.
Oh. four five nine ay four five zero nine seven five five.
four five zero nine seven
Ilan?
one thousand eighty-four.
Ha?
one thousand eighty-four.
one thousand eighty-four?
Oo.
Ano lang speed? Yan, meron na tayo isa. Meron tayo isa si Ampon. Abang-abang na tayo, sunod-sunod na yan.
Pinagsama to?
Hindi, doon sa A R C P I.
Pinagsama nga.
Hindi na. Oh.
Send mo. Meron na tayo isa. Yung kasali sa area pooling, wala pa yung dalawa. Abang-abang lang tayo mga tropa. Ito si Brown, si Brown. Nandiyan si Brown mga tropa. Sali sa area pooling to. Na. Pasok, pasok. Na, Army. five six four one five four one.
five six four one five four
Send mo ulit.
one thousand forty-one.
Sina. Ito pa, meron pa si Mata. Sunod na dating ng ibon natin. Ay, sus, dumapo pa sa mataas. Yung sinasabi ko eh. Nako. Mga tropa, dumapo pa yung panlaban natin sa, sa area pooling. Nako, tumambay pa si Mata. Tinambayan tayo ni Mata.
Ilabas mo si Brown.
<laughs> Di baba niyan. Yan na, yan na, yan na. Yan na mga tropa. Ikaw. Pasok, pasok. Pasok, pasok, pasok. Pasok. Pasok, pasok.
Tambay. Si Tambay.
Ay nako.
Buti naman pataas si Brown.
two one four six one three two.
two one six one
Hmm.
nine hundred ninety-six na lang.
Send mo nga itong sticker na ito, picturean mo. Kaya mga tropa, sana lang kulang natin si Grisel. Ito, tatlo. Grisel na lang mga tropa. Walang cut-cut to yung video natin.
Pagod na si Libog ko. Ay, wawa naman yan.
Antay na lang tayo mga tropa si Grisel. Eto na mga tropa. Speed ni ano, one thousand eighty-four. Tapos isa, one thousand forty-two. O forty-one si Brown. Tapos itong si Mata, nine hundred na lang kasi andun, tumambay doon sa taas ng bubong. Si Grisel na lang inaantay natin. Yan, ganda ng pauwi natin. Antay-antay na lang tayo sa isa natin mga tropa. Good luck. Mga tropa, inaantay natin si Grisel. Kinlock pa rin natin siya, seven hundred plus na lang. You know. Yan, bumababa na yung inakay natin dito. Yan. Good luck. Sana, tingnan, ay sana, may makurot naman tayo kahit konti. <laughs> Kahit sa area lang. Tingnan na lang natin yung result. Abangan na lang natin mamaya. Update ko na lang kayo. Good luck mga kalapatids.
Meanwhile.
Mga tropa, time check. Na, four thirty na. Pakain na tayo. Yan, good news. Possible si Brown. Yan, first sa ano, area pooling. Yan mga tropa. Tapos sa Central, wala pa. Wala pa tayong balita. Yan guys, dito ko na tatapusin to mga tropa. Balitaan ko na lang kayo sa susunod. Good luck sa mga race.